Yan, yung gagawin ko ngayon, yung mga tuklap na yan. Meron kasing plywood na ano eh, ganyan talaga yung natutuklap yung pinakang balat niya eh. Yan, yung medyo parang luma na. You know, nabasa siguro to kaya yan, parang bulok na eh. Ganyan talaga ang plywood pag nababasa, yung ano, yung balat niya natutuklap. Kaya ang gagawin natin yan. Kaya gagamit lang ako ng ano, ng polituff. Yan yung mga pinamamasilya sa mga ano, yung mga lubog ganyan. Tapos yung mga butas-butas. Yan, yan talaga yung pangkinis niya. Kasi pag yung pati, hindi kaya ng pati, matagal matuyo yung pati. Hindi katulad niyang polituff. Mabilis matuyo yan. Kasi may hardener yan eh. Ang diskarte ko dyan sa polituff na yan, yung mga ganyan lubog. Papatong ko lang ng unang patong yan. Tapos pag medyo tuyo na ng konti, patungan mo rin ng pangalawang patong hanggang sa makuha mo yung pinakang pantay niya. Kasi yan, pag yan, bubukol yun eh. Kaya kailangan medyo laparan mo para hindi siya bumukol. Kaya medyo lalaparan mo ng konti. Kaya katulad niyan, yung pinakang butas niya, medyo mas maliit doon sa pinakang masilya ko. Ayun, mas malaki yung masilya ko. Kasi parang, parang hindi siya bumukol. Kaya medyo lalaparan mo siya. Yan, ganyan lang ang diskarte sa pagmamasilya ng polituff doon sa may mga butas. Medyo lalaparan mo siya para hindi siya bumukol. Tapos yung pinakang dulo niya, kaya katulad niya, medyo dapa para hindi siya mahirap liyain. Kasi pag makapal yan, mahirap liyain ng ano, ang polituff eh. Kaya kailangan talagang dapa yung dulo niya. Para pag nilaya mo, parang pasaliya na lang siya. Kaya tulad niyan, manipis yung pinakang dulo niya.